Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Ito po si Katukad Vlogs. Nandito ako ngayon sa may Caloocan at maghahagilap tayo ngayon ng tinatawag na windshield. At mangangambas na rin tayo ng mga kung ano-ano na dapat natin makita sa lugar na to. At magtatanong-tanong rin tayo mga Katukad friends kung may mga available na hinahanap natin sa lugar na to. Andito ako nga pala mga Katukad friends sa 10th Avenue. Ayan.
Pakitang gilos oh.
Few moments later.
Magkano bentahan ngayon, boss? 150. Magkano palagay, boss? Boss, magkano palagay? Bossing, tanong ko lang kasi may butas na yung sa kinano ng mga sa akin, magkano?
Ito?
Ah.
550 yan.
Ha?
550.
550? Yung mga tigto 250 lang meron?
300 mayroon.
Ano yun, yung magaspang? May kinalabot kasi ng mga pusa eh.
Bili ka ng anti-pusa.
Ano yun?
Yung tinatakip para hindi makamot ng pusa.
Ah.
Tinatakip sa upuan.
Pwede na 250?
Ay, hindi.
Sama trabaho.
300 lang talaga yan.
Tinatawaran ko mga katukad ng 500 yung sa may upuan. Maganda kasi yun kasi ano eh, original yun eh. 850 daw. Pero tinatawaran ko ng 500, ayaw. Pwede na sana yon, kahit mga 600 pwede na sana yun. Tapos yung uniform kanina, tinawaran ko rin ng 100, ayaw. Talagang 150 rin talaga guys. Dito, mga gulong naman dito guys. Tapos doon sa kabila, mga helmet. Mga helmet siya guys. Napakarami ng mabibili mo rito mga katukad. Pag gusto mo pagandahin yung mga sasakyan ninyo, yung mga motor ninyo guys, napakarami rito ng mga ano, mabibili.
Itong lugar na to mga katukad, ano to eh. Nasa 10th Avenue. 10th Avenue ito guys eh. Ay, yung pinunta natin kanina, doon sa tinatawaran natin. Ano, 3rd Street yun. 3rd Street. Tapos dito naman, 2nd Street. So dito yata ako nagpagawa nun eh. Dito yata yun. Ah, ito nga yun. Ayan, tama, dito ako nagkuha nung dati yung ganito sa kanan. Dati, hindi ako bumili. Ang hinahanap ko naman yung sa harap ng ano, ano ba tawag doon? Parang yung, tawag ba rito? Nagkakambas ako mga katukad ng ano, nung sa may dash shield ba yun? Dash shield, wala akong makita dito. Sabi nung isa, meron daw sa Shopee. Pero dito wala guys. Wala rito. Tanong na lang tayo rito guys sa ano, baka meron dito. Wala guys, doon sa kabila. Dito tayo, kaya tayo, tanong tayo dito. Ma'am, meron tayo ma'am na ano, na pwedeng i-convert natin sa may Honda Click na ano, yung parang shield na ganyan. Ha? Kalimitan na natatanong natin mga katukad friends, meron daw. Pero pag pinapahanap ko na, wala naman silang madala. Wala silang makuha. At sabi nga sa Shopee pa lang daw meron. Pero sa Shopee, meron nga mga katukad friends. Kaso ang tagal naman bago dumating ng ano, ng order. Kaya sabi ko dito sa Caloocan, kung mayroon sana dito, kahit ngayon, pwede na tayo bumili. Kasi magkano lang naman yung windshield na yun guys eh. Pero wala talaga. So yun mga katukad. Nakakadismaya nga rin pala mga katukad ako. No? Akala ko lahat ng ano rito meron. Wala naman pala. So ayun guys, uwi na tayo. At yung ating kasama, eh paano na? Palabas na. At yung oras natin mga katukad, mga ano na, mag alas 10 na. Pwede na naman tayong kumain. Sumasak. Mahapdi-hapdi na guys yung aking ano, sikmura. Kakain na naman tayo. Pero sayang kaya guys yung ano na yun. Sayang kaya yung windshield na yun kasi napakaganda nun eh. So yun dito yun guys na nakalagay yung ano, yung windshield na yun. Hanggang dito siya kataas. Pero yun nga, akala ko meron dito sa Caloocan ba. Wala naman pala.
Kaya ang gagawin ko na lang mga katukad friends ay maghahanap na lang ako sa Shopee na lang, kasi sa Shopee, sure ball naman talaga na mayroon doon. Nga lamang yun, mag-aantay tayo ng mga ilang linggo bago dumating. Pero sigurado naman tayo. Nga lamang ang presyo noon mga katukad friends, ang mahal, 3,700 yata yun, yung isang piraso noon. Pero dito sana sa Caloocan, kung meron sana matatagpuan dito, tingin ko mura, pero kanina pa ako ikot ng ikot guys dito sa lugar na to, wala akong nakikita talaga. So hindi pa raw uso yan dito sa may Caloocan. Pero tingin ko naman mga katukad, sa ibang mga materyales, meron naman kayo makikita dito. Nga lamang talagang mahirap yung mahirap talaga yung windshield na makakita sa lugar na to. Kaya ang gagawin ko na lang mga katukad nito, uwi na lang ako. At maya-maya, siyempre pauwi na rin yung aking misis. Doon na lang ko siya sasalubungin sa kabila. Kaya kung bigo man tayo ngayon sa pagbili ng windshield ngayon, meron pa naman mga pagkakataon mga katukad friends na makabili tayo ng ganyan sa Shopee. So ayun, mag-antay-antay na nga lang tayo. Kaya habang nag-aantay tayo guys, kung makapag-order tayo, at least makakapag-ipon-ipon pa tayo kasi 3,700 yun eh. Kung makatawad man tayo, 3,500. Mabigat-bigat din yun guys. So, yun, hanggang dito lang mga katukad friends yung video natin dito sa may Caloocan, sa may 10th Avenue ng mga bintahan ng mga parts ng motor. Marami talaga dito guys, maraming mga magaganda dito na mga parts. Pero yun nga, na huwag niyong asahan kapag mga mahirap na hanapin, huwag kayong umasa na makakatagpo kayo. Pero yung mga ano lang, mga minor, makakakita kayo dito guys. So hanggang dito lang mga katukad friends ang video na to. Maraming maraming pong salamat. Punta na lang po kayo dito. Yan lang ang payo ko sa inyo. Magkambas kayo para makaminos po kayo. At yun nga mga katukad friends, kahit nabigo tayo ngayon sa oras na to, meron pa naman na pagkakataon na makakita tayo sa Shopee. So ayun, uwi na tayo guys. At pagkatapos ko mga katukad na magkambas, mag-ikot-ikot kanina doon sa may 10th Avenue, eh, dahil sa wala naman tayong nakuha, pumunta na lang ako dito sa aking kababayan at mayroon ditong karinderya. Dito ako nagtambay kasi dito ko inaantay yung aking asawa at kakain kami mamaya dito guys. Ayan. Lutong Bicol po yan guys. So, dito kami mamaya kakain.
A few minutes later.
Eh, dito muna ako. Opo, gagawin. Sige po.
Sabaw ng tinula. Ayun yung munggo sa may dulo.
Munggo. Alam ko na.
Oh. Uy, may alugbati. Tingnan ko dito, Daddy.
Leader.
Kaway mo.
Ayoko. Kakamay na lang ako. Sarap pa magkamay.
May kanya ko siya.
Lagyan ng tuyo.
Pwede pong lagay ng ano, sausawan, ate. Sarap ng tinola, oh.
May ano ka mo, sili?
Ayun siya.
Tuyo ito, no? Tuyo, no?
Opo.
Pagawa mo. Bagay mo.
Yaman lang sa hagis-hagis.
Yun na?
Po.
Igwa na.
Ito po sili. Ay, nakuha na.
Igwa na?
Doon sa Bicol Express.
Hinanap na eh.
So ayun guys, bye-bye. Peace.